For today's ganap nga ay bumungad nga sa umaga namin ni BEBU itong nagkakapalan at naglalakihang mga snow. Alis nga kami ngayon ni BEBU at ito nga ang unang araw ko bilang fiancé, naksyuta. Wala kasi sa isip ko na fiancé pala ang tawag kapag ka-engage na kayo. Pero anyway, lumabas na nga kami ni fiancé BEBU. Ay! Sobrang lakas nga ng pag-ulan ng snow at kahit ano nga suotin mo dito, ay mabababad ka sa snow. Pero alam niyo ba guys, ang malaking kaibahan nga ng pag-ulan ng tubig at sa pag-ulan ng snow, kahit gaano kalakas o kakapal ang snow na dumapo sa'yo, eh parang hindi ka nababasa. Pero sa tanan ng buhay ko, ngayon lang talaga ako naka-experience na ganito kalakas ng pag-ulan ng snow. Mga time nga na to ay iniisip ko talaga na sana ay may dala nga ako na gamit na panghalo-halo.
No. Gusto.
Gustong gusto ko kasi talagang malaman kung pwede nga natin gawing panghalo-halo itong snow. Ginabi na nga kami sa paggagala namin dalawa ni Fiancé BEBU. Ay! At naghanap na nga lang kami ng pwede namin kainan at sabi ko sa kanya nagkikrave nga ako sa Samjihan. Ilang araw na rin kasi na puro ramen nga ang kinakain dalawa, pero wag niyong pansinin yung kamay ko, wala lang to. Ito kasi ang unang araw na ako nga ay naging fiancé na ni BEBU, <laughs> naksyuta. Alam niyo ba guys, hirap na hirap ako i-voice over itong vlog na to dahil wala ako kanina pang ibang ginawa kundi tumawa ng tumawa. Sabi ko kasi sa kanya, bakit pag sa atin hindi bagay tawagin tayong fiancé, naksyuta. Wala naman akong ibang ibig sabihin nito, tinatanong ko lang kung okay lang ba kayo. Mabalik nga tayo dito, order na nga kami at kinuha ko na nga itong menu kay BEBU nang ako nga ay makatingin ng pagkain ko. Una ko nga napansin yung presyo nila, sobrang mahal, pero in fairness, masarap yung juice nila dito. Crave na crave talaga ako sa Samjihan doon sa kanto namin at wala nga kaming mahanap dito sa Sapporo ni BEBU. Naman kahit ubod ng mahal itong Samjihan na napuntahan namin, eh pinatus na nga namin. Ay sorry, ngayon ko lang din talaga napansin na mali pala talaga yung tinatapatan ng camera, naksyota. Kinontian na nga lang muna namin ni BEBU itong mga pinag-o-order namin dahil sabi ko sa kanya baka maparami kami at hindi nga to unlimited. Ang kaibahan talaga ng Samjihan nila dito, sarap naman kaya lang per order talaga. Hindi nga kagaya sa atin na sa halagang one ninety-nine ay makakapag-unli ka na. Dahil bawat order nga namin sa isang plate ay nagkakahalaga nga yun ng isang libo. Noong mga time nga na to ay nagtatanong nga ako kung meron silang cheese, kaya lang parang hindi uso sa kanila yun. Gutom na gutom nga kami ni Fiancé BEBU dahil wala kami ibang ginawa kundi maglakad-lakad buong araw. Habang kumakain nga kami, eh, nagko-compute na nga kami dalawa ng mga time na yan kung magkano kaya yung magiging bill namin. Sobrang pricey kasi talaga nitong napasukan nga namin at talaga namang iniisip namin kung o-order pa nga kami. Abay, mahirap naman ang nabibitin kaya umorder na nga kami ni BEBU, panibagong lapad na naman to, naksyuta. Pero mapapaulit ka naman kasi talaga dahil pati background dito binabayaran mo. At yun na nga Fast forward, magbabayad na nga kami at yung naging bill nga pala namin ngayong gabi ay nine thousand six hundred twenty-five yen. Ay Diyos ko, aking pasibayo, manaya na ako mumuli. After nga namin kumain, ay lumabas na nga rin naman kami ni BEBU at maglalakad na nga kami pabalik ng hotel namin. At habang naglalakad nga kami, nag-uusap kami, nasabi ko sa kanya sa susunod mag-noodles na lang tayo dahil kailangan natin mag-ipon, malapit na tayong ikasal. Ay! Noong mga time nga na to, ay siguro mga ten p m na nga at talaga namang walang humpay ang pag-ulan. Pero in fairness naman, yung ulan nila dito ay napaka-aesthetic. Buhay na buhay pa nga ang Sapporo pero sa barangay namin may curfew na niyan. Ay grabe, napakagandang pagmasdan ng Japan, lalong-lalo na ang mga snow kapag kangagabi. Kaya wala na nga kaming ibang ginawa nitong aking fiancé. <laughs> Ay, ate, may bagay talaga yung fiancé, fiancé ayan. Nilibot at naglakad at tumambay-tambay na lang muna kami ni BEBU para ma-enjoy pa namin ang ilang araw namin dito sa Sapporo. Grabe talaga, napakaganda ng Japan at talagang babalik-balikan. After nga noon, ay umuwi na nga rin naman kami ni BEBU at sabi ko sa kanya, tikman na namin itong snow. Kanina ko pa kasi talaga pinupuntirya kumain ng snow. Kaya naman nung may nakita ko dito isang tumpok sa poste, eh sinamul ko na, wala naman nakakakilala sa akin, naksyota.
Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in, guys. Sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayong maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Bebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong i-bet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo na kakailanganin lumabas. Easy play, easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!